Isipin mo, sa panahon ngayon, lahat ng gastusin tumataas. Bayad sa kuryente, bayad sa tubig, gasolina, tuition fee, at madami pang iba. Sa dami ng gastusin, paano ka pa babangon? May tanong ako sa'yo. Gusto mo bang kumita sa lahat ng bagay na binibili mo? Para makagaan ka sa mga gastusin ng pamilya ninyo? Makabayad sa mga utang ninyo? Para magkaroon ng malaking savings? Para makatulong sa mga magulang mo? Para makadagdag sa allowance mo o para sa mga anak mo? Discover a new innovation where you can now start for free. Yes, walang registration fee. Introducing Paybux. Life is rewarding. Ang Paybux ay isang rewards app and platform para sa individual at community purchases. Ang mga subscribers ay incentivized para sa loyalty at pag-connect sa mga kaibigan. Ang Paybux app or online ay pwedeng magamit para sa basic social networking. Oo, pwede ka rin mag-chat dito. Calendar of events and activities, mobile shopping through app purchases, payback rewards and incentives, electronic credits and transfers, and for QR code scanning. Gawing rewarding ang experience ang bawat purchase mo sa pamamagitan ng Cooperative Group Rewards para magkaroon ka ng up to 100% payback sa mga karaniwang ginagastos mo. Tulad ng pagbili mo ng gas, pagbili mo ng merienda, pagbili mo ng load, pang-groceries, pagpunta sa coffee shops, sa pharmacy, at marami pang iba. Marahil nagtataka ka kung paano nagkakaroon ng payback o rebates na ganong kalaki. It is only through Cooperative Group Rewards. Bawat purchase transaction ay nagdadagdag sa Paybux Generous Rewards Pool. Pag magpapagas ka, pagbibili ka sa pharmacy, or pagpupunta ka sa coffee shop at ginagamit ang Paybux, nare-record itong lahat. Nire-record ng Paybux ang lahat ng transaction at nagbibigay ng 20 up to 100% rebates gamit ang unique Hexel algorithm. At ang unique Hexel algorithm na ito ang naninigurado na lahat ay rewarded mula sa bawat qualified purchases. Ang payback offer ay at least 20% and up to 100%.
Ito ay mabilis, ito ay makatotohanan, dahil ito ay tulungan. Ngayon, gusto mo nang malaman kung paano makuha ang Paybux at magsimula kumita sa lahat ng iyong binibili. Just follow these three simple steps. Step 1, download the Paybux app. Maaari mong ma-download ang Paybux app through Google Play Store at sa Apple App Store. Or, maaari mo ring i-access ito through internet browsers or mobile browsers. Step 2, mag-subscribe bilang isang builder for free. Ang kailangan mo lang gawin is mag-sign up ka bilang isang builder. Mahalagang tandaan, magpa-link sa isang Paybux subscriber para makumpleto ang iyong builder subscription. Step 3, gamitin ang Paybux app or online tuwing may bibilin sa mga available merchants. Lagi mo lang gamitin ang Paybux app tuwing may bibilin ka sa mga merchants natin. At magkakaroon ka na ng up to 30% payback o rebates tuwing gumagastos ka sa mga dati mo nang binibili gamit ang Paybux. Imagine kung gaano kalaki ang masisave mo. But wait, there's more. Meron ka bang mga relatives, neighbors, friends, schoolmates, office mates na gusto din kumita sa lahat ng binibili nila? Ipanood mo lang sa kanila ang video na ito. At tulungan din silang mag-register for free. Di mo kailangan maging magaling mag-explain. Ang kailangan mo lang gawin ay panood sa kanila ang video na ito. Ang video na ito ang tutulong sa'yo para mag-explain ng rewards at opportunity. At maaari mo na rin silang i-link. It's easy because everybody starts for free. Winner talaga. Consumer empowerment na free. May tanong ulit ako sa'yo. Ngayon, gusto mo pa ba na lumaki ang payback mo ng up to 60% or up to 100%? Just upgrade to a mentor or an icon. Ang mentor ay makakakuha ng up to 60% payback o rebates. May opportunity kumita sa Extra Rewards Program na may unlimited 750 pesos.
Ang icon naman ay makakakuha ng up to 100% payback. Tama, up to 100%. Kumita sa Hexa Rewards Program na may unlimited 750 pesos at may exclusive icon rewards na pwede kang kumita ng 20,000 per day. As a builder, pwede kang mag-upgrade to a mentor, then to an icon. Or mag-upgrade diretso bilang isang icon.